Mitsubishi Mirage G L X two thousand fourteen model, one hundred one thousand odometer. So ito guys, nabili to ni sir ng second hand. So ito pina-P M sa atin. Unang-unang nakita natin dito na papalitan niya is yung valve cover gasket. Yan. Hanggang baba na yung tagas ng langis. Yan. Tapos serpentine belt, nagpalit tayo. Brake pad, nagpalit din tayo kasi nipis na. Yan. Tapos isa pa sa papalitan dito ni sir, C V T. Yan, C V T niya, kulay brown na. So may mga ribaba na rin, nung chinek natin kanina. Tapos itong brake fluid for flashing na, yan, kulay itim na oh. Puro ano na yan oh. Puro dumi na sa ilalim, sa loob. Flashing ng coolant, yan, kulay brown na. Tapos yung transmission support, bitak na, chinek na rin natin yan. Ganon din yung lower support. So mga stocks pa. Radiator pan motor, may alog na. Shock absorber niya, ganon din. Wala na. Si, uh, C V joint niya, ang lakas na ng lagitik. Pag lumaliko ka, tie rod, ganon din. Tapos ganon din dito sa wheel cylinder, tagas na rin. So medyo marami-raming papalitan si sir dito. Kasi nga, uh, lahat to stocks pa. Ito lang yung pinalitan niya, no? Ito lang pinalitan ng dating may-ari. Radiator cap. So lahat to, almost stocks pa. Kaya si sir yung si sir yung nakabili, siya yung <laughs> siya, siya na yung sasalo ng sakit. So medyo marami-rami siyang papalitan. Uunahin niya lang muna yung mga importanteng uh, pyesa na papalitan. Lalo na yung brake pad. Tsaka yung belt, inuna niya. Tapos ito, valve cover gasket. Tapos ito, babalik siya next week. Palasing ng brake fluid kasi sobrang itim na nito. Huh? Puro, puro latak na.